How to overcome rejection. Bakit mo nga ba nararanasan ang rejection kung ikaw naman ay sumusunod sa Panginoon? Napakaklarong nakasaad sa Gospel na ang taong gustong mamuhay in a godly life in Jesus Christ ay uusigin. Hindi mo kailangan madismaya o mag-alala dahil ito ang katotohanan para sa lahat ng mga tagasunod ng Panginoon. Kaya imbis na umiyak o mawalan ng kumpiyansa sa sarili, isipin mo na ikaw ay mapalad sapagkat ang pangako sa mga taong inuusig dahil sa Panginoon ay mapapasa kanila ang kaharian ng langit. Ang mundong ating ginagalawan ngayon ay pansamantala lamang. Ipinagkaloob sa atin na hindi lang tayo dapat maniwala sa Kanya, ngunit dapat magdusa din tayo alang-alang kay Kristo. Dahil kay Jesus, masasakatuparan ang katatagan mo dahil sa kaina, kahinaan, insulto, pagdurusa, pag-uusig at kalamidad na nararanasan mo. Kaya kesa sa madismaya tayo sa buhay, ay mas higit na tayo ay magpasalamat dahil ipinagkakaloob sa atin ito ng Panginoon. Paano mo dapat paghandaan ang pangungutya sa iyo ng mga taong nakadepende sa mundo o sa mga hindi naniniwala kay Jesus? Una, bilang isang tunay na tagasunod kay God, kailangan natin alamin ang dapat mong asahan. Unawain mo na ang mga inuusig ay kailangan maihiwalay. Sa First Peter chapter one, verse fourteen to sixteen, As obedient children, do not be conformed to the passions of your former ignorance. But as He who called you is holy, you also be holy in all your conduct, since it is written, You shall be holy, for I am holy. Pangalawa, kailangan mo makilala ang mga taong nagbabalatkayo upang hindi ka malilinlang ninuman. Sa pagkilala sa kanila ay kailangan mong matutong alamin kung ang kanilang espiritu ay galing kay God. Sa First John chapter four verse one, Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, for many false prophets have gone out into the world. Pangatlo, huwag mong asahan na rerespetuhin ng mundo ang iyong paniniwala dahil hindi ito mangyayari. Dapat mong malaman na tayo ay galing kay God and the whole world lies in the power of the evil one. Binulag ng Diyos-Diyosa ng mundong ito ang kaisipan ng karamihan upang tuluyan nilang hindi makita ang kaliwanagan ng salita ni Jesus na imahe ng Panginoon. John chapter fifteen verse one to eighteen, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that does bear fruit, He prunes, that it may bear more fruit.
Already you are clean because of the word that I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me, and I in him, he it is that bears much fruit, for apart from me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is thrown away like a branch and withers. And the branches are gathered, thrown into the fire, and burned. If you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. By this, my Father is glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. Handa ka na ba? Until my next video, I love you and God bless your heart.